Guys, for today's video, magluluto tayo ng pinangat na isda. Gagamitin natin ay kamatis. So, bumili ako ng galunggong na maliliit. Maliliit lang siya, oh. Tama. Mini galunggong. Yung kamatis, yan. Ganda na ating kamatis. Lalaki, oh. Tignan niyo kung gaano kalaki. Diba? Hugasan muna natin. Mga apat lang ilalagay ko, tapos ganito lang yan. Hatiin mo lang ng paganyan. At saka paganyan. Yan. Pwede rin pahaba. Depende sa gusto nyo. Ngayon, lalagay na natin yung ating isda. Dito. Ayan. Lagay na natin yung ating isda. Yan. Tapos, ilalagay na natin ang ating kamatis. Lagyan natin ng konting tubig. Konting tubig. Saka asin. Salang na natin siya. Lalagyan natin siya ng asin kasi hindi natin siya nalagyan ng asin kanina. Yan. And then, lalagyan natin siya ng konting mantika. Yan. At pakukuluin na natin. Luto na ang ating pinangat sa kamatis. Ayan, sarap po, tingnan mo. Yan lang.